Magandang araw mga bro bro. Ngayong araw nga pala ay pupunta kami sa aming followers dahil nabasa ko ang kanyang comment nung isang araw sa aming post. Kaya naman ngayong araw ay isusurprise natin siya na pupuntahan natin sila at lilinisin natin yung kanilang paligid. Kaya naman ngayong araw ay dali-dali na kami pumunta sa lugar niya sakay ng aming pickup este, kolong-kolong pala. At sa aming paglalakbay ay nakarating na kami sa B S U Malolos. Ang sarap siguro mag-aral dito sa lugar na to. Kaso nung time na panahon namin ay hindi pa sapat ang kinikita ng aming magulang. Kaya naman, mabalik na tayo sa aming misyon baka kung ano pa ang aking maikwento. Makalipas nga ang kalating oras ay malapit na kami sa aming pupuntahan. Kaya naman mas minabuti na namin na magtanong kung saan ba ang lugar ng Uranus San Felipe.
Pwede ba magtanong, saan po ba yung Uranus?
San Felipe.
Ano, sa San Felipe? Dito po.
Ah, ito. Sige po, salamat po. Salamat po.
Pitong kanto po. Salamat po.
Pitong kanto.
Tara, pang pitong kanto daw. Oo.
Dito. Ayan, Jupiter.
Mars.
Mars.
Kala natin sa M L.
<laughs> Ano pala to? Yung lugar pala na, nila dito ay parang mga planet. Solar system.
Oo, oh, eto Pluto.
Ayan, ano yan?
Pluto.
Pluto. Ayan. Pluto.
Pitong kanto daw.
Pampitong kanto. Ayan na. Tapat ng bahay.
Pagdating nga namin sa lugar kung saan kami pupunta ay nakita agad namin ang gantong lugar na tila ba hindi natutuyo ang kanilang kalsada. At dito nga ay nagtanong kami kung saan ang bahay ni Ma'am Delia.
Hello po, magandang araw po. Saan po ba yung kay Delia Peliares?
Ayun po yung may tindahan.
Anong kulay po yun? May gate po ba?
Ayun po, oh, yung may tindahan na yun.
Ayun, ayun, ayun.
Ay, tindahan na yun.
Ayun oh. Ayun si Sir, ayun lumabas oh.
Ah, sige po.
Eto nga yun. Lusa ko.
Oo, grabe.
Ayan, tao po.
Magandang araw po.
Kami, kami, kami Quatro Santos.
Kami po ang...
Ma'am, kami po yung Quatro Santos.
Ayan, good morning po.
<laughs> Hello po.
Inyo, grabe.
Good morning po.
<laughs>
Tayo dito, sama tayo.
Good morning po.
Well,
Sige po, ma'am.
Ayan.
Ayan, siya.
ang hirap naman itong magkakapatid na rin.
So yun, ah, nandito na kami sa location kung saan tayo maglilinis. Ayan, makikita nyo yung lusak na yan.
Ah. Pa ayan, pakita natin.
Ayan.
Barado kasi doon.
Tsak na may baradong lugar dyan, kaya ganyan ang tubig yan, di nawawala.
Nag-i-stack up.
So ngayon ay gagawa natin ng paraan.
Mm.
Titignan natin kung ano magagawa natin.
Actually, ano na yun sa barangay eh. Kaya lang siyempre siguro sa higher, ano, ang, ano, kaya hindi ko na-approve.
Mm.
Ngayon, ang ano namin, ah, yung temporary siya, na in case kasi ito, malinis ito, ma, pwede na namin i-request sa barangay na magkaroon ng pathway ng tubig.
Opo.
Kasi nag-stack up to, bumabaho.
Mm.
Ano po ba to, ma'am? Pathway po ba to? Wala, lupa yan?
Wala, wala pa pong ano, wala pang continuation.
Ayun, kuya,
Actually, ano yun, hinto na rito, oh. Hinto na rito siya, di ba?
Ah, oo, barado yung mga, mga ano, drainage.
Mm.
Hinto na siya dyan. So kung kami, mag, uh, mag ano kami ng, magpapalagyan din namin ito, hanggang doon, ah, tatapon doon, hindi mag-stagnant dito, di ba?
Bale, ang gagawin natin, ma'am, gagawa natin siya ng...
No, baka hindi na sa inyo yun, yung malinis lang yun.
Ah, mali yun.
Ah, ito lang.
Isa lang opo.
Mm.
Kasi mamaya rin ng mga ano, ahas eh.
Ah, sige, oh.
Baka
Mm.
So dito mga bro yan, napagdesisyonan ni madam na kahit malinis lang yung lugar na yan para malagyan na ng barangay ng drainage dito.
Ito, ito muna to.
siya, madali na sa kanila, di ba?
Ah, po, sige po.
Kagaya nito, stagnant to, eh may vacant lot dyan na malalim, pwede doon tumapon eh. Kasi meron pang dalawang vacant lot dyan na, ano, malalim yun, pwedeng tapunan yun eh.
Yan.
Ito, ah, ano namin ng temporary pathway ng tubig. Ano ba?
Yan, si ma'am nga pala yung ano, yung nag-comment sa atin sa comment section na uh, ngayon na binigay na yung request niya, uh, ngayon susuportahan natin yung request niya. Yan. Ayan si ma'am.
Ano po, granted po, granted.
<laughs> Bale, ito.
Pinag-pray po namin yan eh.
So dito mga bro ay dali-dali na kami nagbihis para magawan natin ng paraan yung paglalagyan ng drainage na gagawin ng barangay.
Ayan. So dito mga bro, ayan, tatanggalin muna natin yung mga basura dito konti. Ayan, para hindi tamaan ng grass cutter namin. Ayan. Ayan, yung mga kahoy na yan. Tapos meron pa dyan eh. Mga singit-singit. Habang inaayos pa ni Kuya Ed yung grass cutter. Tatabi muna namin dyan sa gilid. Tapos dito, para matira na ni Kuya Ed to ng grass cutter, maayos na kagad.
Wala.
Ano ba kayo? Ah, hindi ko magaling.
Hindi, hindi, hindi ano.
Hindi, dapat sa ano nila. Request natin kay Kapitan. Pag sila lang, hindi na at katunan.
Gilid muna natin to. Mamaya ayusin natin. Ano? Wala, ito na pang bulas. Ayun na.
Ayaw mandar, kuya. Baka hindi naka, ano, switch. Yun.
Lakas ng minor. Ayun. Dami mo na maliit na yan.
Sige, dyan muna.
Oh. Pati ko ito? Oo. Oh, tama mo na yan. Kaya ito, sako muna natin mga basura dito. Yan. Lagyan muna natin sako. Yan. Lagyan muna natin. Tara, dito.
Kaya ito, tatamaan to ng grass cutter. Tatalsikan na ito, kakalat pa. Babawasan muna, babawasan muna natin.
Dami.
Ayan o, mga basura. Ayan. Ayan. Sa palagay nyo, ba't nandito to?
Yan lang tinatapon.
Oo. Pulutin muna natin. Lagyan natin sa sako.
Napakapogi naman itong naglilinis mo.
<laughs>
Yan. Mamaya, pagtanggal yung mga damo, tsak na marami pang basura yan. Kaya, siyempre, lalagay lang ulit natin sa sako para hindi nagkalat.
Hmm. Saka maganda dyan, pag natanggal na natin itong damo na to, na mahihiya na sila magtapon sa gilid na yan. Kasi malinis na. Saka kung magkatapon man sila dyan, kitang-kita na yung basura nila. Yan, sige. Ayan, binubulas mo na ni Kuya Eres. Baka, saka, baka may lumabas na kung ano, kung anong bagay dyan.
Baka may cobra dito eh.
<laughs> Kung anong hayop.
Ha? Oo, pulutin natin.
Ayan. Kuya, tapos na dun sa unan. Ayan, papunta na siya dito sa may gilid na to. Ito na ang susunod niya.
Nagawa
Hmm? Ano yan?
Face shield.
Oh, meron pa oh.
Buo pa.
<laughs> Bago pa. Wala na.
Kaya pwede pa siya, no?
Malinis pa. Ayun na, pwede yan oh, sa ano ni Kuya. Pag, pagka nag, ano.
Oh. Kaya mag-face shield ka, oh.
May plastic pa, matagal pa yung plastic.
Tingnan sila.
Wala na.
Tingnan sila.
Malabo na. Malabo na yung face shield. So, pabibilisin ko muna para makatulong ako sa kanila. So, i-stand ko na lang muna to. Panood, manood na lang muna kayo.
Matapos nga naming matanggal ang mga damo, ayan makikita nyo naglalabasan na ang mga basura.
Pag ganun ulit. Ito kaya tataba.
Dito mga bro bro ay mas minabuti naming unahin ang mga malalaking kahoy at mga kung ano-ano pa na pwedeng sumabit sa aming grass cutter once na pasadahan ulit ni Kuya Ed yan.
Ngayon, dahil basura. Kaya dito mo yung mga kahoy, tapos ako na mag-ano. Ito ba lalagay yung mga kahoy? Eh, dyan, mamaya lalagyan natin. Diyan din natin lalagay. Kalay kay.
Yung bakanting lote na yun, sir. Nung unang tira kami dito, eh, sinuyod ng ano yun. Kaya nakita namin, grabe, ginawa pa ng dump site. Mm, hindi, hindi hinakot ng basura. Diyan lang. Kaya hindi mo makikita, may damo. Ginawa.
Dahil basura. <laughs> Oo. Lalabasan. No.
Hmm.
Ang likas na yaman.
Yan ang tinatagong treasure. Baka yan. <laughs> Hmm.
Dito mga bro ay kada kalaykay ni Kuya ay naglalabasan ng mga basura. Siguro yung pinakailalim nito ay sobrang dami kaya ganyan ang itsura.
So yun. Akala natin maraming damo. Yun pala, maraming basura. <laughs>
<laughs>
Ano? Dami o, pakita mo. Natatakpan na pala ng damo.
Totoo nga yung sinabi ni nanay. Nakakala lang natin damo. Pero grabe pala. Ang basura din dito. Nakatago lang, parang tagong yaman.
Ah, subukan na natin bawasan yung basura. Tara.
Tara.
Sasako na tayo.
Ayan, saktong-sakto habang naglilinis kami, may dumating na ang truck ng basura. So papahakot na namin itong mga nakuha namin. Ayan. Yun.
Nakasako na naman.
Saktong-sakto.
Ali, kuya. Ali mo natin.
Mm.
Ayun pa, yung tatlo pa. Ay, dalawa pa lang pala yan. Ay. <laughs>
Okay, ito, ayos na. Yan, mukha na yan.
Salin mo na lang.
Tama, sabi mo.
Salin mo para mapaglagyan pa namin. Ah, salamat po. Yun, nakabawas-bawas na kami.
<laughs> Ah.
Ano, ano? Ano?
Paji Bar, baka naman.
<laughs>
Araw-araw, meron kaming ano, pangsapin sikmura.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Tubig.
Break time.
Huh. Ito, pakita mo, oh. Halos ano tayo. Ang dami pa rin basura dun.
Ayan, konti na lang.
Hmm.
Nakita na yung daan dito. Oh.
Uh, salamat po, ma'am, sa pamerienda. Uh, dadaan.
Ha?
Dadaan.
Tabi nyo yung konti. Hmm.
Bawal dumaan.
Lumabas na ang mga uh, lupa dito. Maganda na itsura. Oh.
Hindi na lang.
Kaso dun, puro basura pa dun. Oh. Ayan. Grabe pa basura dito. Dito pinakamakapal eh. Hmm.
Buti na yan. Let's go.
<laughs>
Okay, pa.
Puro gulong na nakukuha natin ano. Wala bang motor makukuha? Hmm. Puro kahoy, tanggalin niyo muna yung kahoy. Para hindi sumasalalak.
Ay, pumasok eh. Mukha mo kasi na maayos.
Virgin eh.
Dahil damo eh. Ayusin natin yung damo.
Bilogin mo.
Ayusin mo yung damo. Yung mga damo pa kasi. Nalalagay yung mga damo. Ibubulok mo ganun. Gagamitin na naman yung damo-damo. Ha! Dami! Hindi nauubos eh. Oh. Oh. Sabi ko ba? Tutok mo. Tutok mo. Ang dami oh. Kalabasan.
Marami makalusot.
Oh. Cover mo lang. At dito nga habang kinakalikay namin, ay lumalabas pala ang mga basura.
<laughs>
Na nagtatago sa lupa. Ayan, binabalikan na tayo ng mga basura. <laughs> So, Rusty Mark.
Tapos ano pa?
Tapos dito, gagawa tayo ng daan sa tubig, alternative. At dito, gagawa kami ng alternative na daan ng pat tubig para di nakaharang sa kalsada yung busak.
Sigaan mo yung pagsasalita mo. Sigaan mo. So, dito nga, habang kinakalikay, naglabasan ng mga basura.
Nag-uuna sila lumabas.
Kaya kung hindi natin tatapon sa tamang basurahan at hindi mare-recycle, tayo rin ang babalikan yan.
<laughs> Ngayon, nakakatakot yung sinasabi, ano? <laughs>
Hindi nang digba na naman.
Ayan, makikita nyo, oh. Bumabaon lang yung mga basura. Pero hindi naman nalulusaw. <laughs> Hindi nyo ba alam na thirty years yan bago, mata, bago mawala yan? thirty years, basta mas mataas pa, thirty years yata mahigit. Bago malusaw ang plastic. Kaya kung tatapon nyo lang kung saan saan.
Hindi sabihin nyo, maraming matalino sa comment section.
Ha?
Maraming matalino dyan sa comment section.
<laughs>
Di naman lulusaw yun.
Ang alam ko nga thirty years. Hmm. Ganyan karami. Pero makikita nyo ang lupa, napakataba.
Dinig ba yung sinasabi ko kanina?
Hmm.
Ha?
Oh.
<laughs> Sama ko, sama ko.
<laughs>
Ulitin natin ulit natin.
Sige.
Ayun nga. Habang kinakalikay natin, naglalabasan ng mga basura. Kaya dapat tinatapon ng maayos sa tamang basurahan. <laughs> Kasi hindi naman maalis yan dyan hanggat di nire-recycle. Ang una maganda, no?
Hmm.
Sino kaya kaya nagsasalita na yun?
Ako sa mukha.
Pwede na.
Dikit mo.
Mm.
Mm.
Jollibee. Sa Jollibee.
Jubilee, baka naman.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Bibili.
Ang leftover na lang yun. At ayun nga, nagpa-Jollibee pa si ma'am. <laughs> Ano? Oh.
Ano?
Sarap.
At dito mga bro ay natapos na namin linisan ang lugar na to, kaya naman kami ay magpapaalam na. At sa lahat nga pala ng umabot hanggang dito, maraming maraming salamat sa inyo. Sana patuloy nyo pa rin kaming suportahan. Maraming salamat. Paalam!
Nireklamo siya eh. Hindi ko lang maintindihan.